Hirap kapag kausap na walang kasing lamig.
Ayan, na-meet na po natin si Idol Bikerdude. Dito na po siya sa BRC. Ayan. What's up, what's up mga kapidal? Good morning po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Batangas Racing Circuit, dito po sa Rosario, Batangas. First time po nating dumayo dito. Kasama po natin si Pinsan Levy at saka po si Mhigz. Kami po manonood ng bike race dito ngayon. Dito po kami sa racetrack. Hindi po nag-uumpisa pero maya-maya po pag in-announce na, kami po ipwesto na doon sa may mga bleachers. Niipon pa po yung mga bikers dito tsaka yung mga cyclist nating sasali, mga participants po ngayong araw na ito. Try po nating hanapin si Angelo Bikerdude. Sana makita po natin mamaya. Sige po mga kapidal, tayo papasyal muna din eh. Tayo po ay nandito ngayon sa mga parking. Nandito po yung mga participants, yung iba po ay na-assemble pa yung mga bike, yung iba po ay waiting. Mamaya makikita po natin kung sino yung mga teams na kasali dito sa mga race dito. Mostly po nakikita namin dito mga road bikes. So mamaya po pag nag-start na, panood din natin yung mga karera dito. May nakita na po tayong mga team dito na kilala natin. Pero ang ating pong hahanapin ay si Idol Bikerdude. Sana makita po natin today.
Tingin natin na.
Ikot-ikot lamang po tayo ngayon. Bali sa area pong yan, na doon po yung mga kasali. Yung iba naman po nag-spinning na. Ikot-ikot lang po muna tayo habang naghihintay na mag-start ang race.
Dahil mga participants, mga taga-ibang lugar na to. Maraming dahil talaga. Dini oy, kalat ang mga road bike. Ay. Iba't ibang klaseng road bike. Team Eknal.
Biker doon, nasa na kaya? Tago na si biker doon.
Mga pit stop.
Opus. Oh, malalakas ang Opus. Ah, si Ryan Tugaw.
Eh, kainan din, no? Pag gusto mag-break. <laughs> Para lang yata sa mga participants. <laughs> Dami nila. Nahanap pa rin po namin si Bikerdude. Hindi pa rin po <laughs> namin nakikita. GLC.
You can still register over there. And we will start the race in a while, so.
More racers registering over there.
Team Bikerdude.
Welcome, welcome.
Nag-i-spin na po sila.
Racing Circuit.
Warm up.
Happy Monday to all our friends and racers.
Warm up, warm up. Dito po tayo sa pit stop ng Team Bikerdude.
Okay, good morning. Guys, sa lahat ng bago, pag hindi nyo nag-start ng sakayan dito. Then, ang rules and regulation lang po natin dito is napakasimple lang po. Maging maayos lang po.
Ang isa. Halos milyon po yan kung kayo magkakaroon ng business na ganyan. 25,000 ang isa, kaya iniingatan po namin.
Dito na po ang ating idol. Dumating na si Idol Bikerdude. Ikaw na! Morning, Idol! Morning po! Dito po si Idol Bikerdude. Morning po sa inyo! Shout out po sa mga taga Batangas. <laughs> Good luck po sa race.
Shout out sa Siklista Ala Eh. Subscribe kayo sa kanya mga idol.
Yan, nandiyan na po si Idol Bikerdude. Woohoo! Thank you!
Ayos, ayos.
Thank you!
Boys, shout out mga idol. Order na ba ka?
Salamat, ride safe! Thank you!
A few moments later.
I can hear you! Okay ba tayo dyan? Ready na ba? Let's go!
Green flag is up. Go! Umpisa na.
Monday race here at the Batangas Race Circuit.
Go, Warren!
And they're off!
Isa na.
Our biggest contingent for today's Monday race.
Dami.
With 120 racers for 16 to 18.
Dami no? Last lap na eh.
Women's Open category.
Pagasa ka na.
Go, Tito Red! Go, Tito Red! Go, Tag! And we continue the race for the categories 9 to 21, 20 to 29.
Solo rider!
Men's Elite category, give it up! Rider number 434.
Ito, sigurado po itong sprint para sa second and third. Yan na, yan na, yan na, yan na.
Sino kaya?
Final sprint.
And we have winners now. We're just waiting for our final time from our organizers. Big group of 120 crossing the finish line finally. Sa pinakamainit na temperature ngayong araw na to. Sa gitna ng tanghali.
Women's category winner. Solo.
Yes! We are first to cross from the women's open.
Oh, tapos na.
Ayan ang pers.
Ah. Ayan na.
Who will cross?
Remate.
It's done! Congratulations to all our bikers for the 19, 21, 23, 21 category. And we await the official results from our organizers.
Pahinga na mga bikers. Tapos na po ang aming panonood ng bike race dito sa BRC, sa Batangas Racing Circuit. First time po namin dito pero sobrang na-enjoy po namin ang aming first time na panonood ng mga road bike racing. Iba't iba pong lugar, team at saka iba't ibang kategory. Try po namin manood ulit sa mga susunod na mga bike race dito. Kami po ay uuwi na at medyo umapo na. Sige po mga pedal, ride safe po lagi. At kita-kita lamang po tayo sa ating mga susunod na videos. Nga pala, shoutout kay Idol Bikerdude. Nakita rin namin siya kahit pa paano dito. Sige po, ingat po and ride safe! Woo!